Yun talaga yung purpose nila. I-hype ng i-hype, gumawa ng issue, mawala tayo ng focus. Sa likod pala neto, ang ginagawa ng lahat is magnakaw lang.
Mm.
Alam mo, ako naniniwala ako dun sa sinasabi mo na, di ba, yung PCCI nga, yung Philippine Chamber of Commerce and Industry, nag-react na. Nagsalita yung presidente nilang si Yunina Manguio about dun sa national budget natin na
Hmm.
Hmm.
6.325 or 26 trillion na masakit man daw sabihin, pero ang katotohanan, ang national budget ay nagiging source ng pagkorupsyon at pagnanakaw.
Mm. Hmm.
Mm.
So para ang isang grupo ng business industry or group of business people or businessman na umaaray na sa mga ganyan, ibig sabihin ay talagang naapektuhan na din sila.
Mm.
And kung iisipin mo, baka etong banat nila dito sa mga Duterte, mga ginagawa nilang mga issue, kaya wala tayong nagagawa kahit na ang laki ng ating national budget, wala tayong na-achieve or nakikitang kanilang ginawa.
Mm.
Because yun talaga yung purpose nila. I-hype ng i-hype, gumawa ng issue, mawala tayo ng focus. Sa likod pala neto, ang ginagawa ng lahat is magnakaw lang.
Mm.
Mm.
'Di ba? When you try to think about it, ganun nangyayari now eh.
Mm. Mm.
So they keep parang tong ano, pelikula, 'di ba? Na ang ginagawa nila, gawa sila ng gawa ng problema ng mga Duterte, sinisiraan lang sinisiraan, tas sa likod, hugot lang sila ng hugot.
Mm.
Mm.
Yes.
Oh, nasan ngayon ang ating ano? Saan ka nakakita nagbenta tayo ng gold reserve?
Mm.
Oh, 'di ba? Yun lang, yun yung ano, tama ka doon, Coach Oli.
Kaya ano sila ngayon, eh, takot yung mga investor natin na mag-invest dito sa Pilipinas.
Yes, totoo yan.
At hindi lang yun, pati yung mga foreigner na gustong magbakasyon dito natatakot, eh.
Mm. Mm.
Kasi biruin mo naman si Pangulong Duterte na sikat sa ibang bansa, eh, ginanon nila.
Mm.
Na magtataka sila, bakit gano'n? Kunyari ako from, sa bansa namin sa Italy, ah, uuwi ako dito sa Pilipinas.
Hmm, oh, sa Italy 'no, bansa niyo?
<chuckles>
Pwede.
<laughs> Galing ano,
Italian naman yung foreigner.
Uuwi ako dito sa Pilipinas, hindi ako uuwi.
Italian 'no? <chuckles>
Bakit? Kasi imbes na magbabakasyon ka, maano ka, eh, parang alam mo yun, yung hindi ka mapapanatag kasi krimen, nagkalat yung
Mm. Imbes mas lalo kang ma-stress. Hmm.
Mm.
droga, 'di ba?
Mm.
Mm.
Tapos yung gobyerno corrupt, eh, hindi na muna ako pupunta diyan.
Mm.
You don't feel safe.
Oo, eh, kahit maganda yung Pilipinas at, isa ang Pilipinas sa ano, 'di ba, ang mga foreigner gustong-gusto ang mga Pinay, 'di ba?
Mm. Dagat natin. Yes. We serve kasi we, ano, parang submissive.
Kasi maano, eh, alam mo 'yun, yung 'pag Pinay kasi masipag,
Mm.
Maalaga.
maalaga. Alam niyo meron akong kuwento ko lang muna.
Mm.
Sige.
Meron akong kakilala na nagkukuwento siya, yung kapatid niya nakapangasawa ng Canadian.
Mm.
'Di ba tayong mga Pilipino, eh, 'pag nag-iinom yung mga lalaki, 'pag sinusundo ng asawa, nagagalit.
Mm.
"Huwag mo akong sunduin, nag-e-enjoy ako ngayon."
Mm. Mm.
Mm.
Yung Canadian naman, 'pag sinusundo siya nung asawa niyang Pinay, naiinggit yung mga kainuman.
Mm.
Mm.
Kasi yung Pinay, eh, nag-aalala dun sa asawa.
Mm.
Eh, alam mo yun, yung mga foreigner na,
Yeah.
Gustong-gusto nila yun.
gustong-gusto nila yung mga Pinay
Iba kasi yung
Eh, ikaw ba,
kasi
kultura nila, eh.
hindi, ikaw ba personal, gusto mo yun?
maalaga.
Ikaw gustong-gusto mo ba yung sinusundo ka ng asawa o ano?
Habang nagiinom?
No comment na po ako diyan.
<laughs> Nawala no, oo.
Hindi, pero totoo yan eh. Kasi Filipino talaga, we serve, 'di ba?
<laughs>
Kaya nga
Mm.
Yes.
pag foreigner, kasi pag nasa abroad ka, they wash your, yung inuhugasan nila yung sarili nilang mga labada, yung kanilang plato.
Mm.
Oo.
Tas, ano, hindi pwedeng nagsisilbi masyado ang asawang babae. Dito talaga tayo, ano, yeah, caregiver, <laughs>
Yes, oo. Babae talaga, oo.
Hmm.
nurse, yayay.
Lahat, lahat na, mm.
<laughs> Alam mo yon?
Lahat, eh, kaya
Maalaga.
Hmm.
mapapaisip ka na ano, yung mga foreigner imbes na alam mo yun, lalo na yung mga retired, siyempre gusto nilang mag-asawa ng Pinay ta's dito na manirahan
Oo.
Correct.
at, alam ano, ayaw na nila, tsaka na lang siguro kasi delikado, eh.
'Pag iba na ang presidente.
May singer, di ba, na sikat na nagstay dito sa Philippines?
'Pag iba na presidente.
Lalaki, babae?
Lalaki.
Singer, oo.
Singer na sikat, nakapag-asawa siyang Filipina.
Ay oo, yung nasa probinsya na
Bruno Mars.
Yes.
nagkaka-video-videoke sila,
Yes.
Ay, oo nga, oo.
oo. Dati pa yun, pero ngayon oo, ngayon hindi na.
Dati na, sikat siya dati, di ba? Tapos dito na siya nag-base.
Ah, Black Eyed Peas.
Hindi, iba pa yun, Pinoy yun,
<laughs>
<laughs>
eh.
Matanda na, I forgot yung pangalan.
Pinoy yun, parang may ano siya, Westlife ata yun, eh.
Hindi, meron pa.
Member siya ng Westlife, oo, hindi ko
Parang gano'n, no? Oo.
Matanda na.
May edad na.
Hindi ko na inabot.
Parang ka-edadan mo, yung mga nasa mga 55.
<laughs>
<laughs> Joke lang,
Yeah.
Eh oo.
29 pa lang yan si Coach Oli.
Mm.